Sabi ko nga sa'yo, kung si wala na nga magsasawa.
Tapos magsasawa.
Aray ko.
Eh, mahilig
Teka, opo, na inaano ko kasi para ano po. Hindi.
Hilig mo pa naman mag-ganyan.
Magandang umaga po. Nag-aantay po sila sa ano, sa pagpirma na lang po. Ang dami po, puro pagod, puro pagod na po sila, puro basa po ng pawis. Kaya medyo hinihintay po nila yung ano po ng pirma doon sa papel. Kaya medyo antay-antay po sandali. Eh, basang-basa na po ang pawis ng mga likod, damit. Tapos yung mga basurang inano nila eh, nandun po, inano na po sa truck. Kaya nakakatuwa naman po, medyo nakapahinga na rin po sila. Kawawa rin po kasi, eh, basa rin po ng pawis ang likod. Ate talaga, nagtago pa, oh. Thank you po. Sila, oh. Ayan. Po. Ay. Pa-start ko na yung motor ko. Kanina pa ayaw eh. Nabasa ng ulan. Kaya pa-start din ko. Flat pa. Kaya medyo ayaw mi-start. Lagay na ako ng gasolina. Padyak, padyak. Ito po.